Ayan, what's up mga kapitbahay? So nandito tayo ngayon sa Glorietta. Ah, bibili tayo ng Starlink. Ayan. Ah, kung inyo mapapansin mga kapitbahay, ah, kung gusto nyo pala bumili ng Starlink, Silicon Valley. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Glorietta two. Bibili tayo ng Starlink na version four. Ayan. So titingnan natin kasi tumawag tayo kanina. Nag-iisang ano na lang daw, available, nag-iisang stock. So ginrab na natin, pina-reserve natin, sinabi natin na pick upin na natin. Okay, so kukunin na natin. Kaya samahan nyo ako. Uh, nandito tayo ngayon sa Glorietta. Nasa Glorietta two yung ano, Silicon Valley. Ayan. Siguro mga next month or next year, meron na yung ano, available na stock. Kaya tawag na lang ulit kayo pag gusto nyo bumili. Okay, let's go. Medyo mahina pala yung ano natin, yung mic. Kasi nga GoPro yung gamit natin para hindi masyadong halata na nagbo-vlog tayo sa loob. Kaya ito, GoPro lang muna to. Kaya huwag nyo mapapansin kapag tawag ng lens. Diba? Okay, let's go. Samahan niyo ako sa loob. Ayan o, oh, Glorietta yan eh. Let's go, pumasok tayo sa loob. Tagal ko na ulit hindi napunta rito. Ayan o, dati ginagawa pa yan. Sarap talaga mamasyal dito, tahimik. So nandun yung Glorietta two. Okay tayo. Ito yung parang time zone ng Glorietta. Ayan, dito. Hmm. Ayan yung octagon sa baba. Saan kaya yan? Ah, dito siguro banda.
Ayan yung Silicon Valley dun sa dulo. Kita ko na. Dito lang yan sa Glorietta two sa saan ba to? Second floor. Yan. Ito yung concert ano. Pag pumunta kayo dito, nandito naman lahat. May P C Express din. Ayan. Andun yung Silicon Valley. Maliit lang siya eh. Ito yung P C Express. Kompleto naman ito. May camera house. Gusto nyo bumili ng camera. May time zone din pero hindi ganun kalaki. Alright. Yan o, Silicon Valley. Ayan na siya. Laki.
Pasulat ako ng name.
Pwede po, yung company name po.
Apo.
Sige po.
Anong, anong ano mo, sir?
Ayan na siya. Starlink. So, sige lang po. I-open nyo po ba? I-open ba o hindi?
Kahit hindi na, sir.
Hindi na.
May warranty naman yun. Gusto mo ba i-open natin?
Hindi, okay naman.
Kaso ano yun natin yun, sir?
Ay, sige, wag na. Mabigat po ba?
Bigat, sir. Hindi ba ito matagtag?
Ayan na siya mga kapitbahay. Starlink. Alright, so let's go. Babalik na tayo sa office. Re-register na natin.